Good day mga idol. So mag-aalas diyes ngayon, nine thirty. So ito nang anak yung alaga nating kambing dito. So ito yung alaga nating kambing mga idol oh. Yung isa nanganak na siya. Ayan. So ito yung anak niya mga idol. Ayan oh. So dalawa yung anak mga idol. Ayan oh. Ganda ng kulay mga idol, dalawa. Saka healthy sila. Ayan oh. Ayan, dalawa. Tapos yung isang itim mga idol ay umaanak na rin oh. Ayan oh, ang laki. Ito yung itim mga idol. Ayan, kakalabas lang mga idol oh. Ayan, ito naman yung itim. Ayan oh. Yung anglo yung lahi. Punasan lang natin sa ilong. Ayan, mga idol oh. So, punasan natin sa ilong. Ayan, kulay black ang anak. So, isa lang to. Isa lang yung anak niya mga idol. Uy. <laughs> Ayan. Isa yung anak nung kulay itim. Tapos ito ay dalawa mga idol. Ayan oh. Dalawa yung anak niya. Ayan. So bali tatlong kambing yung nadagdag sa atin ngayong araw mga idol. So sabay silang ng anak. Ayan, pabayaan lang natin dila-dilaan niya yung anak niya mga idol. So ayan oh. So mukhang dalawa lang yung anak niya talaga. Ayan, dalawa yung anak niya mga idol. Tapos ito ay isa lang. Isa yung anak niya. Kulay itim din mga idol oh. Ayan. Ang ganda kasi sabay sila ng anak ngayon. Buti araw hindi gabi. Ayan, dinidilaan niya mga idol oh. So nilalagyan niya ng marka. So anong anong kasarian mo? Tingnan natin kung ano siya. Babae mga idol. Ayan, babae itong itim. So yung anak niya is babae mga idol. So tingnan natin yung dalawang anak nitong isa. Ayan oh.
Ito siya mga idol ay lalaki. Tapos tong isa is babae. Ayun. Bali isang lalaki, tapos babae yung kapatid niya. Ito maganda kasi babae at lalaki. Tapos yung anak ng itim dun is babae mga idol, kaya maganda. So dalawa yung babae, isang lalaki. Malakas agad mga idol, oh, kakalabas lang. Yan. So naghahanap na agad ng didi. Ayan, sususo na yan sila mga idol. Okay. Malalaki sila mga idol. Ayan, oh. Kasi yung naka nakasampa dito ay malaking lalaki. Yung kala Ma'am Joanna Turo. Malaking lahi yun. Yan, oh. Maganda kasi malalaki yung anak niya. Oh. Dalawa.